Hi guys! Yaon ako ngunyan digdi sa inaapod na The Cabaret. Sa may Win-Win Leisure Strip, sa likod lang ini kang S&R.
So guys, may ka-chat ako. Actually, naka-jam ko naman siya dati. Kaya naghahanap baga akong ano, makaka-challenge sa para basketball. Kung manggana siya, iti-treat ko siya digdi sa bar. Kaso ngani, mamang gusto kong makikawat sako. Marike, direkta ko nang inalok ini yung ka-jamming ko ngayon. I'm so excited kasi, oh my God, this is the first time ko magkaigwang kadate. <laughs> Sorry lang. Sabi ko, magibo siyang friend para di man siya ma-OP. Kung ngunyan ko lang siya makaka-jamming talaga. Itong jamming na may irinuman, may karakanan, may...
So at last, uni na ngani siya and may kaibanan siyang duwang hali pa lang sa meeting kay Foreman. Charing! Sabi ko, since yun ang first time ta na garo kita ma-date. Wow! Oo, dapat naka-couple shirt kita. <laughs> So, uliton mi si entrance. Tapos, syempre, bago ang gabos, pinapili ko na siya kung anong gusto niyang inumon didi sa menu. Pero dai pa palan daa sinda napamanggi. Sabi ko, "Sige na lugod." Kaya nag-order na siya ning mga panira ninda kang barkada niya. Sabi ko, "Ano nag-order kang calamares? Di ba pampulutan yan?" Di bali daa ta si Tada, iyo ang ipupulutan. Kaso di ako makatubod sa sakuyang nahiling nang in-order niyang maluto, walo. Pero okay man lang ngani, kasi ngani crush ko siya. Ang in-order niya pati, tigsararo talaga sindang panira. Ah, duman ko naisip na okay man lang palan magastos. Kasi si kwartang magagastos mo o mai-spend mo dyan sa bangging yan, mare-reciprocate man. <laughs> Sadit na maray ang sakuyang nguso dyan. Diyan na kami talaga nagpoon na mag-get to know. Get to know pa lang yan, ah. <laughs> Naaalibadbaran ako pag nahiling kong kadakulon pa siyang kaibanan. Maray sana ngani ta medyo nakakawarang kasuyaan kasi in fairness, masiramon digdi ang crispy pata, barato pati. Kaya sinubuan ko na siya. Tian. Panos kang laway niya. After mi magralafang, nagpahiran-hiran muna kami para sa next round na. Uni na ang irinuman. Ini talaga ang pinaka-exciting na part kasi digdi mo mailuluwas ang gabos mong istorya, gabos mong jokes, lalo na pag naamats ka na habang nagpapapakakan sa indang masisiram na naman na pulutan na in-order na naman de puta na di ko haram. Tapos habang nag-aaloy, padakol ning padakol ang barkada niya. Pirmi akong mixed emotions dyan. Aaratakiyon ako sa gastos, pero kinikilig man kaya talaga ako.
Pig-check ko din ang likod niya kung ginaganot na. Nalingaw ako. Grabe pala ng aircon digdi. Haluyon siya, guys, maburat. Ako Antonov ko, di ko hiniro. Ta habo kong inot na maburat. Siya Bacardi para amats tulos. Kaso pirang oras na. Lingaw. Diyos ko. Nagseselos pati ako sa mga kachat niya. Kaya pigparapagilid ko na muna yung cellphone niya. Tsaka pinapablock ko itong kachat niya. Mama niya daa palan ito. In fairness ha, super close na kami. Kasi nakainom na ngani siya. Ako, nagpupuon na din ako mag-inom. Ta dai pa ngani ako nakainom, malala na ang tsansing. Diyan na din ako magpuon, maamats-amats. Na super istorya na ako, hanggang nagtakma na ako. Uni pa nag-abot ang saro sa pinakaburaot kong barkada. Nagkua tulos ning beer na sabi ko ngani, inuton ta muna ang Antonov. Cute man talaga ang samuyang couple shirt. Grabe na talaga ang closeness mi. Kaso naiirita ako pag nahihiling ko ni si Justin. Grabe magsabsab. Oo, nag-self-invite man lang yan. Pero kung sumiba, huna mo na imbitahan sa birthday party na hayop na ini. After 2 hours.
Yan sa ano? Nasa na sa baby boy. Ayop niyan. Sabi na mailang na hayop. Bago pa nag-aalat, di puta. Ayop na yan. Tana lang inom. Tana lang inom. Cheers. Mga lalaki talaga, di puta.
Kaya kamo guys, sa mga mahadyan sa The Cabaret, puon-puon na nindo magplano para di ko madulagan. Duwa kaya ang pintuan dyan, ipa-lock nindo ang saro.